At ito na po ang chicken na manok. Ah, yummy! Time to cook mga kapatid. Unahin ko po paggisa ang bawang. Masarap kasi ang bawang na konting brown. At isunod ko na ang luya. At ang sibuyas naman para mas masaya. Ganyan, no? Ang bawang. Ah, brown na pagkaluto. At ito na po ang chicken na manok. At isunod ko na tong pork chicken. <laughs> Pork daw chicken. <laughs> Chicken cubes. Tama ba yun? <laughs> At ang isabaw ko po nito ay hinugas ng bigas. Ito po yung tinola sa hinugas ng bigas. Lagyan ko na po ng asin. Yun oh, ang sarap. Ito naman. Ang bango. Tikman ko nga ang sabaw. Ang sakto na sa timpla. Ah! Ang sarap. At ang tanglad pa pala. Yun oh! Pwede natin ilagay ito. At ang the best, malunggay. Tikman ko ulit. Ah! Yummy! Good na po yan. At shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanood, sumuporta sa aking mga upload ng mga video. Kahit paminsan-minsan na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Babu!